Matagumpay na isinagawa ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO sa pamumuno ni Provincial Director Colonel Heryl L. Bruno ang isang aktibidad ng bloodletting activity sa NEPPO Covered Court sa Cabanatuan City noong September two, kasabay ng selebrasyon ng isang daan dalawampu't siyam na unang sigaw ng Nueva Ecija. Ang programa ay isinagawa sa pakikipagtulungan ng Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center o P J G M R M C at uh, pinangunahan ni Police Lieutenant Mary Grace Q. Marquez, Team Leader ng P M D U NEPPO, kasama ang NEPPO S H U sa kabuuan nakalikom ng one hundred eighteen bags ng dugo mula sa mga tauhan ng NEPPO at ng mga boluntaryong sibilyan. Ang programang ito ay nagpapakita ng hindi natitinag na dedikasyon ng P N P Health Service sa pagsagip ng buhay at pagpapalakas ng ugnayan sa pagitan ng kapulisan at ng publiko sa pamamagitan ng boluntaryong pag-dodonate ng dugo. Nagpasalamat si Police Colonel Bruno sa lahat ng mga lumahok sa programa at binigyan diin na ang mga ganitong aktibidad ay hindi lamang nakakapagligtas ng buhay kundi nagpapakita rin ng diwa ng paglilingkod na pinapalaganap ng kapulisan at tinatanggap ng mga mamamayan. Ayon kay Bruno, sa pamamagitan ng inisyatibang ito, nakakayanan nilang magbigay ng tulong na lampas pa sa kanilang mandato na magpanatili ng kapayapaan at kaayusan. Ang donasyon ng dugo ay isang regalo ng buhay at ipinagmamalaki niya ang kanyang mga tauhan at mga kasama sa kanilang pagpapakita ng kahandaang magbahagi ng kanilang dugo para sa kapakanan ng iba. Nakatanggap kamakailan ang Cabanatuan City Agriculture Office ng mga oyster mushroom fruiting bags, bahagi ng programang naglalayong maghatid ng alternatibong mapagkukunan ng pagkain at kabuhayan para sa mga residente ng lungsod. Layunin ng nasabing programa na palaganapin ang pagtatanim at produksyon ng kabute, partikular ng oyster mushroom, bilang tugon sa pangailangang pagkain ng mga mamamayan. Ayon sa opisina ng Agrikultura, bukod sa pagiging masustansyang pagkain, ito rin ay maaaring maging dagdag ng pagkakakitaan hindi lamang ng mga magsasaka kundi maging ng karaniwang mamamayan. Ayon kay Edgardo Bautista, hepe ng City Agriculture Office, ang pamamahagi ng fruiting bags ay bahagi ng adbokasiyang palakasin ang urban agriculture at hikayatin ang mga residente na magsimula ng maliit na mushroom farming sa kanilang bakuran o kabahayan. Ani Bautista, hindi lamang ito tumutugon sa food security, kundi nagbibigay rin ito ng oportunidad para sa micro-enterprise sa mga kababayan.
Ang mga fruiting bags ay inaasahang mamumunga sa loob ng ilang linggo at maaaring anihin ng paulit-ulit sa loob ng tatlo hanggang apat na buwan. May kasama rin itong training o orientation sa tamang pag-aalaga at pag-aani ng kabote. Inaasahan ng lokal na pamahalaan na sa pamamagitan ng proyektong ito, madaragdagan ang kaalaman ng mga mamamayan sa sustainable agriculture at mas marami ang mahikayat na pumasok sa agrikulturang makabago at kapaki-pakinabang. Opisyal nang binuksan noong Setyembre uno ang Trade Fair sa bayan ng San Isidro bilang bahagi ng pagdiriwang ng makasaysayang ika-isang daan dalawampu't siyam na unang sigaw ng Nueva Ecija. Ang makulay na aktibidad ay layong ipagdiwang ang kasaysayan, kultura at kasipagan ng mga mamamayan ng lalawigan habang sabay na itinatampok ang mga produktong gawa ng mga lokal na negosyante. Tampok sa nasabing trade fair ang iba't ibang kakaibang produkto ng Nueva Ecija mula sa masasarap na pagkain at delicacies, makukulay na likha sa larangan ng fashion at uh, craft, hanggang sa mga makabago at malikhaing produkto na sumasalamin sa kakayahan, likas na talino at tibay ng loob ng mga Nueva Ecijano sa mundo ng pagninegosyo. Ang aktibidad ay naging posible sa pamamagitan ng pagtutulungan ng pamahalaang lokal ng San Isidro, pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija, Department of uh, Trade and Industry o D T I Nueva Ecija, Negosyo Center at ang M S M E D o Micro, Small and Medium Enterprise Development Council. Sa mensahe ni D T I Nueva Ecija O I C Provincial Director Warren Patrick Serrano, binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagbibigay ng plataporma sa mga local M S M Es, Micro, Small and Medium Enterprises, upang maipakita ang kanilang mga produkto at makilala sa mas malawak na merkado.